Hi guys, welcome to my video again. Pauwi ako guys sa bukid kung saan ako na isinilang. Kasama ko po yung kuya ko. Ipakita ko sa inyo guys yung daan namin papuntang bahay. Kung gaano kaganda ang daanan namin. Gamit ko pala guys si CT125. Lakas talaga ni CT125. Naka-second gear lang yan guys. Yung combination ng sprocket, 14 sa harap, 38 sa rear. May angkas na ko na isa guys. Let's go guys, samahan ako sa video kong ito. Please like and subscribe guys. And huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa mga na-update kong video. Tara, let's go! Dito guys, may paahon dyan. Nakita niyo yung simento guys. Medyo green na kasi medyo may lumot-lumot na yan. Madulas yan kapag umuulan. Sarap dito sa bukid guys. Maraming matanim. Mais, palm oil, saging, at may mga rubber pa dyan guys. Madaanan natin. Talagang hindi ka magugutom sa bukid guys. Kasi marami kang makakain. Grabeng rough road dito sa amin guys. Nakita mo yung ano, motor natin umaalog-alog. Grabeng rough road. Sira talaga ng daan namin dito. Sana mapaayos na ito ng ano, bagong kapitan namin na nanalo.
At yan guys, sa unahan mayroong malaking puno ng ano yan, ng baliti. Yung sinasabi nila na tinitirahan daw ng hindi na makikita. Ewan ko lang guys kung naniniwala ba kayo dyan. Guys, sira talaga yung daan, oh. Merong stakan. Kasi dinadaanan kasi ng ano ito, yung malaking truck, yung sa dam, na kumukuha ng rubber. Yan ang daan namin guys. Mahirap talaga pag motor kapag maulan. Grabeng dulas nito. Minsan malibing pa yung motor mo sa ano, sa malalim na putik. Oh, yun oh. Dito ang kinakahirap guys kapag umuulan. Ang dulas talaga nito dito. Oh, makita mo yung ano, yung stakan, malalim na.
Yan guys, may paakyat na kunti. Nakascanner na ako yan guys. Ang lakas talaga ng CT125 natin. At yan sa unahan guys, may isang puno din yan, din dyan na malaki. Puno na baliti. Mas malaki pa dun sa ano, sa nadaan natin kanina. Yan guys, hindi ko lang na ano, hindi lang nakuha ng video. Ang masasabi ko lang, CT125 guys, ang lakas talaga. At maganda rin sa rough road. Ang smooth niya talaga. Malapit na yung bahay namin guys. Salamat sa pagtingin ng video kong ito. Huwag po kalimutan mag-subscribe, like, and pindutin ang notification bell para updated ka sa mga video ko. God bless you all guys. And ride safe always.